Sablay.
Oh, init.
Kanina pa ako nandito.
Oh, brother!
Oh.
Ang aga-aga!
Ah.
Ah, asan si Sablay?
Agay. Wala, kanina pa ako nandito. Hindi na hintay.
Ha? Si Sablay, umalis si Sablay?
Oo. Oo, saan pumunta yun?
Ayos yung pulutan mo ah. Okra. Saka mangga, hindi pa nabuksan.
Ah, sige, sa
Ang aga-aga mangga. Tapos okra.
sa masakit na yung sikmura ko, sa mangga, pulutan. Wala bang mapulutan sa rep?
Okra, dapat sana kilawin. Lagyan ng sausaw ng soy saka kwan, tapos yung mangga.
Sa loob ng rep, meron kaya na pulutan.
Oy, oo no. Sakto, umalis si Sablay.
Tignan mo.
Ah, ano kayang mapulutan?
Tignan mo. Lutuin mo.
Baka magagalit pa yung misis niya.
Hindi. Wala na yung misis niya.
Ah.
Nag-iwalay na sila.
Sa bagay, away naman sila ng away.
Pinalayas na.
Ah, pinalayas na.
Oo, wala yung sakyan dyan, oh.
Ay, sakto. Eh, saan si Sablay? Nagmotor, papalengke.
Hmm, baka lumayas na rin siguro yun.
<laughs> Hindi, dadalawa na lang tayo dito.
Oo. Hmm, ano ito pulutan?
Sige, sige, sige. Huwag kang maingay, huwag mong sasabihin ha.
Oo.
Ano kaya ang mapulutan dyan?
Sa masakit na yung sikmura, kamamang, puro na lang mga pulutan.
Sige, sige, sige. Ay, walang mapulutan. Saan kaya ako? Yun.
Dami pang hugasan.
Ha?
Iniwanan ni Sablay. Ang dami hugasan, oh.
Yung. Oo nga. Walang mapulutan dito.
Oo.
Oh! Sino yan?
Ano na naman yan?
<laughs> si Sablay!
Kung pakilaman yan, magagalit sa asawa ko.
Okay.
Kuha lang kami ng hotdog!
Huwag mo pakilaman yung tilapia na yan, isa.
Tsaka tilapia.
O pati hotdog. Ay, naku, umalis na nga ako eh.
Kala ko umalis si Sablay. Andun oh, sa CR.
Saan?
Huwag mong pakialaman yan.
Ang Sablay.
Umalis ka dyan.
Grabe naman. May CCTV pala sa dito sa ref. Kuha ko lang, isa lang, isa lang.
Yan ang hilig-hilig nyo na umaasa eh.
ah, pulutan, wala kaming pulutan.
Sara mo na yung rep.
isa lang, isang tilapia.
Hmm, sara mo na!
oh, pati sa ref may CCTV partner.
Wala. Ito.
Grabe naman yan.
Talagang Sablay talaga. Kahit saan pumunta yun, nakamonitor tayo.
<laughs> Baka maraming CCTV dito sa bahay niya.
Grabe.
Ibang klase sablay, mayaman na yung sablay.
Kaya nga.
Di, ano sana natin tong okra saka ba?
Yan, kachag. Okra.
O, tagay mo karon.
Mangga.
Tong okra saka mangga.
Hmm?
Visit na sablay. Sayang, sarap pa naman yung hotdog saka tilapia.
Ah, tilapia na. Inihaw.
Prito, oh, saka yung prito.
Salisawag dito.
Mm-hmm.
Oh.
Ah,
Yun din.
wala na. Oh, tagay natin.
No, puro na lang mangga. Ah, sa, sa kanyan, sikmura. Bakit na.
Huh? Huh? Ah! Hindi na. Ah!